What's up sa inyo mga kalogs? Ako nga pala si Jet Gaspar Vlog, isa akong delivery rider, motovlogger. I got into motovlogging because araw-araw kasi hinatid ko si Mrs. from Pasig to San Pedro, Laguna. Halos 100 plus kilometers ang tinatakbo ng motor ko araw-araw. So after kong ihatid si Mrs. from Pasig to San Pedro, Laguna, nagdi-deliver na rin ako and gumagawa ng mga content about delivery riders. Ang usually ginagamit kong langis yung and yung last yung between 15 to 30 days nagpapalit na ako ng langis. About sa experience ko sa kanila, medyo nakakaramdam ako ng init ng makina. At the same time, nagbabawas yung langis ng motor ko. And then there was a time na sinabihan ako ng papa ko na gumamit ako ng Top 1 oil. Yung Top 1 oil kasi ginagamit na nila ever since nung mga binata pa sila. So, tinry ko rin na gamitin yon and grabe yung experience ko rito mga Papsilogs ko. Yung unang napansin ko dito sa Top 1 is makina, hindi umiinit. Napansin ko yon dahil January, baka inisip ko na malamig lang siya, malamig yung panahon, so hindi umiinit yung makina. And eventually, nung halos isang araw akong bumiyahe, most likely nasa 200 plus yung tinakbo ko sa nung hapon lang. Napansin ko na yung compared doon sa nagamit kong mga langis before, hindi siya ganun kainit kasi kaya mong hawakan pa eh. Kaya mo pang hawakan yung mga fairings niya. Pangalawang napansin ko dito is dahil maganda yung flow ng langis sa makina, hindi hirap sa pagtakbo. Kaya usually, ang fuel consumption ko ay nasa 30 to 32 kilometers per liter. Ngayon, nung gumamit ako ng Top 1, napansin ko na umaabot siya ng 35 to 36 kilometers. Dun pa lang, nakatipid na ako sa fuel consumption o sa fuel. Kaya kung tatanungin nyo ako, mga Papsilogs ko, recommended ko ba to? Recommended ba ni Jet Gaspar Vlog to? Of course, definitely recommended ko to. Kasi ako as daily rider, napansin ko yung pagbabago ng motor ko nung ginamit ko yung Top 1 oil. Kaya sa mga kalogs ko out there, mga Papsilogs ko, and especially dun sa mga delivery rider na daily bumabiyahe, ini-invite ko kayo na gamitin ninyo o itry ninyo itong Top 1. Mga kalogs, on your next oil change, go synthetic, go for Top 1 Synthetic Motor Oil.